Kayo ba'y nakakaranas na masakit lagi ang kamay, namamanhid at matigas or stiff sa umaga? Gawin itong mga exercises na ito. Number 1, ito yung tinatawag na finger taps for 60 seconds. Pagdikitin lang ang mga daliri. Just tapping. And number 2, ang susunod, dahan-dahan lang, ang tinatawag na hook fist. So you're squeezing just the distal fingers. Yan, makikita nyo, dahan-dahan lang siya. At gawin lang ito ng 20 repetitions. Ang pangatlo ay tinatawag na table tap. I-squeeze nyo lang and hold it ng 2 to 3 seconds, 20 repetitions. Yung pang-apat, ito, ikot lang ang wrist natin ng 60 seconds, mga 1 minute, tapos i-open lang ang mga daliri. Yung wide opening, yan, oh, parang ini-stretch nyo yung mga tendon sa mga daliri. So, wide opening ang tawag dyan. Panglima, thumb pinch. Ipapasok lang yung thumb and then squeeze it with 4 fingers. Again, hold it for 2 seconds, 20 repetitions. Yan, dahan-dahan lang din siya. Last one, ito yung wrist extension. Hold it for 30 seconds, 3 repetitions para ma-stretch yung muscles. Gawin ito sa umaga at sa gabi. And don't forget to follow Doc Jun for more videos.